Hello mga pachams ko, tara. Kain tayo ng mangga. Ayan, Indian mango siya. Oh, ha? Bali, dalawa ang aking bagoong. Isang binili ko sa palengke. Ayan. Tikman natin kung anong lasa niya. At isa sa grocery. Oh, ayan. So, tignan, tikman natin. Minix ko siya eh. Oh, ayan. Oh. Sausaw natin ang mangga. Sarap. Mm. Matamis kasi itong Indian mango eh. Mm. So, kahit huwag mo na isawsaw sa bagoong. Okay lang siya. Hmm? Kain ng mga pachams ko. Hmm? Kahit walang bagoong. Mm. Ang tamis. Mm. Diba? Mm. Yan oh, sarap ng sausawan, ah. Okay mga pachams ko, kain muna ako ng manggang hilaw. Okay?